Samantala, PNP pinag-aaralan ang paggamit ng non-lethal weapons versus kriminalidad. Ang detalye naman ng balita mula kay Kabar Paul Montibon.
Imbis na mga baril, ilan sa mga non-lethal weapons na tinitingnan ng Philippine National Police ay ang pepper spray, batuta, laser at electric shock devices na posibleng gamitin sa mga operasyon. Ayon sa PNP, layunin nito na maiwasan ang mararahas na engkwentro at mga kasong may kinalaman sa human rights violations. Sa press briefing sa Campo Crame, kinumpirma ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III ang posibilidad ng paggamit ng non-lethal weapons o mga sandatang hindi nakamamatay sa gitna ng mga isinasagawa nitong mga operasyon laban sa kriminalidad.
Pinaigting natin lahat ng yan, tinitingnan natin. Combat disarming technique. Many options on the non-lethal weapons. Meron din baton, may baton na plastic na may pepper spray, may taser na tinitingnan. So it's just a matter of studying it at i-procure natin at titingnan namin kung ano ang applicable sa atin.
Sa kasalukuyan, gamit na ng ilang mga pulis ang batuta sa mga operasyon upang maiwasan ang marahas na insidente ng paghuli sa mga kriminal.
Moving forward, tinitingnan din namin kung paano bang option na hindi humantong sa pagkamatay ng tao ang ating mga responde. So, we are studying it. The matter is under consideration and deep study para siguraduhin na mag-improve pa ang responde ng Philippine National Police.
Bahagi rin ng plano ng PNP ang pagpapalakas ng kaalaman ng mga pulis sa martial arts bilang karagdagang paraan ng pagkontrol sa mga kriminal nang hindi kailangang gumamit ng nakamamatay na sandata.
Diyan sa kalsada kasi, kung ano man ang madesisyonan ng pulis na gawin, especially yung ganyan, bubunot na siya ng kanyang baril at ipuputok niya na sa tao, hindi kaagad namin ma-question ng basta-basta unless na merong very glaring na abuse of authority. Kaya oh, sa ngayon, pinapaigting natin lahat ng yan, tinitingnan natin yung unarmed combat, disarming techniques, at iba pang mga options para kung pwedeng iwasan ang pagkawala ng buhay ay gagawin natin.
Sa huli, nananiwala ang PNP na sa pamamagitan ng non-lethal weapons, mas mabibigyang proteksyon ang mga mamamayan at mismong mga pulis habang maiiwasan ang mga insidente ng karahasan at pag-aalsa. Gayunpaman, giit ng ahensya na dapat ay may wastong pagsasanay sa paggamit ng mga sandatang ito upang maiwasan ang mga aksidente o abuso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.